Magandang araw, mga kapatid. Si Sara Panahon po, muling nag-aanyaya, tayo na sa landas ng pag-asa. Ang ebanghelyo po ngayon ay galing kay San Lucas chapter 1 verse 57 to 66. Ito po ay tungkol sa pagbigay ng Panginoon ng anak kay Zacarias at kay Elizabeth at ang pagsilang ni Juan Bautista. Una sa lahat, hindi ko po maiwasang ikumpara ang magkaparehong sitwasyon nila Zacarias at ang ating mahal na Inang Maria sa mga mensaheng dinala sa kanila ng Anghel Gabriel. Pareho silang may katanungan kay Gabriel, ngunit makikita natin kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng kanilang mga saloobin o disposisyon sa kanilang pagtatanong. Ang tanong ni Zacarias ay may halong pagdududa at kawalan ng pagtiwala dahil sa napaka-siyentipikong paliwanag na ng kanilang kalagayan na silang mag-asawa ay matatanda na nga. Samantalang ang tanong ni Maria ay napaka-praktikal at makatotohanan. Paano nga naman ito mangyayari kung wala pa naman siyang lalaking nakakasama? Si Anghel Gabriel ay mahinahong nagpaliwanag sa kanila na ito ay gawa ng Diyos sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Mapagkumbabang tugon ni Maria, "Ako'y alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ayon sa iyong salita." Dahil nag-alinlangan si Zacarias, nawala ang kanyang boses at naibalik lamang ito nang ipanganak si Juan Bautista. Ang pangalawang punto po ng aking pagninilay ay ang isa sa pinakakilalang tao sa Biblia, si San Juan Bautista. Siya ay isang propetang naghanda ng daan para kay Hesukristo na ating Mesiyas. Mahalaga ang kanyang tungkulin sa kasaysayan ng Biblia. Ang ministry ni Juan Bautista ay ang panawagan para sa pagsisisi at pagbabagong buhay sa pamamagitan ng pagbibinyag. Ang tawag niya sa atin ay tumalikod sa mga kasalanan at paghahanda ng puso para sa pagdating ng ating Mesiyas. Ang kahulugan ng kanyang pangalan ay ang Yahweh ay mapagbiyaya. Ito ay nagsasalamin ng diwa ng kanyang ministeryo. Sa kanyang pangangaral, pinaalala sa atin ni San Juan ang biyaya ng Diyos na ililigtas tayo. At ang kailangan lang ay magsisi, magtiwala kay Jesus at magbagong buhay.
Ako man maraming beses rin umasa sa mga scientifikong paliwanag at mga praktikal na kalutasan. Sa halip na umasa sa makapangyarihang gawa ng Diyos na siyang nagpapaganap ng mga imposible. Mababa ang aking threshold o hangganan sa sakit, kaya't agad-agad akong umiinom ng iba't ibang gamot upang maibsan ang kirot. Kapag hindi pa rin ito mabisa, nagmamakaawa na ako sa Panginoon ng kaginhawahan. At ang grasya na binibigay niya ay ang biyayang kayanin ko ang sakit. Naway pakinggan natin ang panawagan ni San Juan Bautista para sa pagsisisi, pagtiwala at pagbagong buhay. Malapit na po matapos ang taon. Tayo na sa kumpisalan. Tanggapin natin si Hesukristo na ating tagapagligtas ng may mapagkumbaba at mapagtiwalang mga puso. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Sundan niyo po kami sa Facebook, sa Instagram, sa YouTube at sa Spotify. God bless po.